Sige na, git.
Picture, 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 picture.
Ta, ta. Oh, goodness. Hello guys, dito tayo sa kuwan ngayon, no? Sa Jim Basa Street. Ito yung Jim Basa Street. At ito yung diretso na to. Ayan, diretso. Tapos yan yung Arsenal Street dito sa ano yata. Yan dito sa loob. So yun ang mga Lanzones area. Ayan. So guys, so dito tayo sa ano, nag-park tayo dito. Ayan, ito yung motor natin. Ayan, so yun, yan ang motor natin. May binili lang kami na ano, bingo card dyan sa seven, parang hindi ko lang alam kung anong pangalan ng store. Narinig ko lang parang seven, hindi ko alam, hindi naman seven eleven. <laughs> Seven Trading siguro yun. Ayan. Yung Sam, yung Iloilo Sam Shoe Store, matagal na yan. Yan ang pinaka matagal na na store dito sa Iloilo, no? Nung maliit pa ako, nandyan na yan. Kaya dyan kami dati bumibili ng mga ano, sapatos, lalo na nung graduation ko dati ng high school, binilan ako ng mama ko, ng mother ko. Ayan. Okay, dito yung G M Basa. Ayan. So guys, ito yung mga binili namin, no? Bingguhan para sa pan mamaya sa lamay ng father ko. Ayan. Bingguhan. two hundred pesos to lahat. Pati yung mga papel, saka mga pulbo siguro para sa mahjong. Ayan. Okay. Okay guys, so alis na tayo. Kita tayo mamaya sa lamay ng aking tatay. Hello guys. Good afternoon. Dito tayo sa panay, no? Sa Ted's La Paz Batchoy dito sa La Paz, sa may uh, uh, Gaisano City. So meron tayong super extra super special na batchoy. So I think it's worth one hundred sixty pesos yung isa. At saka meron tayong puto. Wow, ang puto na may ano, mayroong ano to, mayroong gata with coconut milk. Ito mo. Sarap ng batchoy tsaka puto, no? Tikman natin. Hmm? Wow! Grabe. First time ko kumain ng batchoy uli. Kasi nakauwi ako ng Pilipinas. Mm. Sarap yung puto tsaka batchoy. Mm. Wow. Mm.
Hello guys, kain tayo. Hmm. Pagpatuloy natin yung pagkain. Ako, ako kasi guys, Ilonggo. Um, Ilonggo ako. So alam ko yung masarap na pagtimpla talaga ng isang pagkain o kaya ulam. Pag uh, kami, uh, lalo na ako, taga, taga Iloilo, uh, iba yung Ilonggo pag nag uh, uh, timpla ng mga pag, mas, mga pagkain, mas masarap kaming tumimpla. Kaya kami, pag kami nagsabi na masarap, masarap talaga. Kasi yung uh, Ilonggo, masarap kami mag uh, timpla ng mga pagkain. Lalo na yung La Paz Batchoy. Kasi yung La Paz Batchoy, matagal na to. Uh, ilang dekada na na nag, nag uh, titinda ng batchoy dito sa La Paz. Kaya mana-mana na to sa mga kanilang mga uh, mga magulang. Kaya yung batchoy nila, ibig sabihin hindi to uh, nagaya sa ibang uh, lugar sa Pilipinas. Kahit sa mga iba-ibang parte ng mundo na may mga Pinoy na gumawa ng mga batchoy, basta hindi, hindi Ilonggo yung gumawa, iba talaga yung lasa. Iba talaga pag uh, galing ng Iloilo. Pero kahit isipin natin guys ha, na kahit taga Iloilo ka, um, example hindi ka taga La Paz o kaya kuan, um, hindi mo rin nakuha yung mga teknik nila sa pagluto, uh, iba pa rin yung lasa ng mga batchoy sa La Paz compare sa mga batchoy na matitikman mo sa ibang bansa o kaya sa ibang lugar dito sa Iloilo. Iba yung lasa nila, iba yung timpla nila. Pero actually guys, naka ano na ako dito, nakagawa na ako dito dati ng isang batchoyan sa aming lugar. Nagaya ko to yung timpla na to ng uh, La Paz Batchoy, Decos Batchoy, uh, Popoy's Batchoy, yung mga mga legit na mga batchoyan dito sa La Paz. Nakuha ko rin yung timpla niya. Pero siguro mga isang buwan rin na batchoy-batchoy ko bago ko nakuha yung yung timpla nila, yung lasa. Super sarap talaga yung mga ano, yung sabaw, grabe. Lalo na ano to, super extra special. Kaya dito nyo lang matitikman sa Iloilo yung masarap na tunay na original na batchoy. Dito mo lang matitikman sa Iloilo, lalo na dito sa La Paz area ng Iloilo.
So, kain tayo guys at saka thanks for watching na lang sa mga vlog ko. Marami pa tayong ipapakita sa inyo dito habang dito po ako sa Pilipinas. Sa mga nag uh, sa subscribe sa akin, uh, thank you sa mga inyong support sa aking channel. Hanggang may YouTube, uh, ilabas, ipakita natin yung anong mga pwede natin uh, mapakita sa inyo na pwede nyo maging inspirasyon sa buhay nyo rin. Tsaka marami kayong malalaman sa aking mga vlog. Okay guys, so thanks for watching and see you naman sa aking mga susunod na mga iba vlog dito sa aking uh, holiday sa Pilipinas. O kaya hindi naman pwede palang sabihin holiday dahil umuwi ako, namatay kasi yung tatay ko. So yung iba, syempre pag nakadayo tayo ng ibang um, lugar dito sa Iloilo, syempre iba-vlog ko na rin para at least uh, uh, sayang yung pagkataon na habang nandito pa tayo. After to, baka guys, babalik ako sa sa lamay ng aking tatay. Okay, so see you guys. Meron tayong extra kwan, extra na sabaw. Yan, kaldo. Kasi free lang to yung sabaw niya. Oh wow, di ba sarap.